Pumasok ka, Carmela. Huwag kang mahiya sa sarili mong tahanan. Siya si Carmelita Montecarlos. Namatay siya nung kasing edad mo pa lamang siya.
Bakit kamukhang kamukha ko siya?
Diary ito ni Carmelita. Basahin mo para mas maintindihan mo ang kwento nila.
Ang pag-iibigan natin ay muling maisusulat sa araw ng ikaapat na pagkakataon.
At ngayon ang araw na yun.
Carmelita?
Nasaan ako? Anong lugar to? Kailangan ko umuwi!
Sa panahong ito, mabubuhay ka bilang si Carmelita.
Paano ba ako makakabalik?
Bukas ng pinto,
Ipinagkasundo sina Carmelita at Juanito ng kanilang mga magulang.
Nakaabang.
Pero nabago ang lahat nang pinatay si Juanito sa araw ng kanilang kasal. Kailangan pigilan mo ang tadhana. Hindi kayo maaaring magkatuluyan ni Juanito.
What if sabihin ko na lang sa kanila na hindi ako si Carmelita? Nanggaling ako sa future.
Walang ibang daan pabalik sa panahon mo, kundi mo matapos ang misyon mo dito.
Huwag kang mag-alala, Binibini. Andito ako para saluhin ka. Binibini!
Dear Diary, hindi pwedeng palaging ganito. Kailangan ko siyang iwasan or else hindi ako makakabalik sa panahon ko. Naluloka, Carmela.
Tahanan.
Ano nangyari sa'yo? Suportado ko ang inyong pag-iisang dibdib. Akala ko hindi mo na makakalimutan si Leandro.
Leandro? Sino si Leandro?
Nabalitaan kong ika'y ikakasal na raw kay Juanito. Aking gagawin ang lahat upang tayo ay magkabalikan.
Leandro, kilalang-kilala mo ba talaga ako?
Binibining Carmelita, Ginoong Leandro, panganib ang aabutin ninyo sa oras na may magbigay malisya sa inyong dalawa rito.
Carmelita, may sulat bang ipinadala sa'yo si Juanito para sa akin? Hindi na niya kasi ako sinulatan mula nang bumalik siya rito sa Maynila.
Magkasama sila ni Carmelita sa handaan ng isang gobernador noong isang araw.
Bakit tila pakiramdam ko iniiwasan mo ako?
Oh no! Hindi ako pwede ma-inlove kay Juanito.
Mas masaya ako kapag ikaw ang aking kasama. Mas magaan ang pakiramdam ko pag ika'y aking napapangiti. Di kalaunan, naging malinaw na sa akin na umiibig na ako sa'yo.
Mahirap mangako na di na kita iisipin. Wala
Huwag mong kalilimutan na kahit anong mangyari, sa kahit anong lugar, hihintayin kita.
Lang natin ngayon ay aking aaminin. Sa isip na lang.
Alam ko sa sarili ko na hindi na ako maliligtas sa katotohanan. Mahuhulog na ako sa kanya.
Nagustuhan mo ba, Binibining Carmela?
Tuwing maririnig ang awit natin.